Satu tumbukan sauk kiri yang mungkin tidak tepat sebelah kiri atau berikan Oh, itu dia.
Ya.
Tangan kiri.
Hook
Ah, ini membuat sabar menantikan pertarungan utama tamat.
Muli na namang nagpakitang gilas ang isang Pinoy na boksingero na alaga at inampon ni Coach Freddie Roach at itinuring niyang anak. At ang boksingerong ito ay naging pinakamatinik na boksingero ng bansang Pilipinas. At sa kanyang pinakahuling laban, nilamog at winasak niya talaga ang pinakahalimaw na boksingero ng bansang India. Napakatibay at napakalakas ng bagito nating bida.
Sabar menantikan pertarungan utama tamat.
Subscribe. Isang Pinoy boxer ang viral ngayon dahil sa kanyang moves na pagkatapos manalo ay napapayakap talaga ito sa magagandang ring girl. Doble ang panalo ng boksingerong ito dahil sobrang sexy at gaganda ng mga ring girl na nayayakap nito. Siya na rin ang pinakamatinik na boksingero ng Pilipinas dahil sa kanyang magagandang chicks na nayayakap. At sa kanyang huling laban sa bansang Korea ay nanalo na naman po ang ating bida kontra sa Hapon na two times world champion ng bansang Japan. Kaya napayakap na naman sa magandang ring girl ang ating kababayan. Sino ang boksingerong ito na sampung sunod-sunod na panalo na ang ginawa at hindi pa natatalo at tila pampalakas niya ang pagyakap sa magagandang modelo? Si Vince Asuncion Paras o mas kilala bilang Vince Paras ay isa sa ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng General Santos City. Mula sa maghapong pagpapalimos sa kalsada ay napadaan ang musmos nating bida sa isang boxing gym kung saan sinanay noon ni Coach Freddie Roach si Manny Pacquiao. Dahil idol na idol ni Vince Paras, si Manny ay sumilip at pinuntahan niya talaga ito. Dito na niya nakilala si Coach Freddie na siyang nagpakilala sa kanya kung paano makipaglaban sa ibabaw ng lona. Tinuruan ni Coach Freddie si Vince Paras kung paano maging boksingero at binigyan niya pa ito ng isang boxing gloves na gagamitin ng ating pambato. Dahil kay Coach Freddie, imbis na maging palaboy at magpalimos sa kung kani-kanino, si Vince Paras ay natuto kung paano maging isang boksingero. Naging isang undefeated champion ng Asia Pacific Youth Light Flyweight Division at nakapagbigay siya ng maraming karangalan sa ating inang bayan. Tuwang-tuwa si Coach Freddie sa tagumpay at narating ng batang nanlilimos lang noon na kanyang ginabayan at tinuruan. Ngayon si Vince Paras ay mahaharap na naman sa isang matinding pagsubok dahil mula sa bansang Japan may isang matangkad at napakalakas na rising star ang kanilang boksingero. At di lang yun dahil napakaangas din ng hapon na ito. Balak niya talagang durugin si Vince Paras dahil maliit lang daw ang ating pambato. Sa face-off pa lamang ay gusto na magbangasa ng dalawang boksingero. Sobrang angas ng hapon na boksingero Naka-shades pa ito na parang kontrabida sa Matrix na palabas. Idinetalye pa ng Hapon kung paano niya tatalunin ang ating pambato. Di niya daw patatagalin ang laban at wawasakin niya ito dahil kalahati lang daw niya ang laki ng ating pambato. Araw ng Sabado, May thirteen, taong twenty twenty-three sa Okada, Manila Hotel and Casino, Parañaque City. Sa laban ng Angas ng Pinas, Quadro Alas John Riel Casimero versus Filipos Nghitumbwa ay undercard po ang ating bida. Si Vince Asuncion Paras ay haharapin ang pambato ng Japan. Si Ayumu Hanada ay gusto kaagad magpasikat sa weigh-in pa lamang nila. Bato-bato din ang katawan nito at tatapusin talaga ang ating pambato. Pero puwet lang daw ni Vince Paras ang matitira nito.
Oh, he said, kiss my ass.
Round number one, seryoso talaga ang Hapon na boksingero. Baka sa mukha nito na hindi siya nagbibiro. Matitindi ang suntok nito pero mas matindi pa rin dito ang ating pambato.
Uh, the records and from
Coming up on a minute remaining in the very first round.
with his hands up, you know, he had the high guard going, but he's pressing this fight right now.
Yeah, trying to warning in the very first round.
One two that landed by Hanada. Paras, Paras coming in with that hook.
Good exchange. That ends the very first.
Sa round number two, kahit na maliit si Vince Paras, ito pa rin ang dominante. Puro powerful na suntok na ang kanyang pinatama sa Hapon na masyadong kampante.
How Paras is actually working the body. It's a great strategy.
Now asking him to stand and bang.
And Hanada is, is coming in. He wants to do it too. Got hit by that left hook.
Sometimes that's the preconceived notion with long and lengthy fighters. But reminding everyone, both of them have significant punching power.
Paras is not letting him breathe.
Just one.
Round number three, agresibo na masyado ang ating pambato. Puro powerful na suntok na ang pinakawala nito pero ayaw naman magpatalo dito ang Hapon na boksingero.
You know, he, he his punches are, are heavy.
Oh, nice body, head, body.
Very good.
Nice one by Paras. Another one by Paras.
Good overhand. But for a counter.
Paras trying to go for the body, making those hands drop.
Doesn't care too much about the distance that he has advantage over. It's um, it's it's Paras' uh
forty seconds remaining in round number three.
oh oh he's just letting he's just letting him hit stood there and got hit with with few punches.
Oh, look at Hanada.
<laughs>
This is what we all want to see. That's
Yeah.
Sa round number four, puro accurate na napatama ang pinakawala ng ating pambato at napakaganda po ng naging palitan nila rito.
Oh! There, stuns him, stuns Hanada
Hook and a one two.
Oh, I know.
off of him with a jab.
ten second warning. Big hook! Big exchange! What?
Round number five, nakakalamang na si Vince Paras sa kalaban nito. Kahit na matangkad ang Hapon na kalaban ay napapaatras na ito ng ating kababayan.
Following up, and he followed up. He didn't let off the gas pedal. But like you said, he still has
To land because of that jab that, that Paras has been throwing, even in this round as well. And he's throwing that jab and head movement. Good, good shot coming from Paras.
And Paras has successfully measured that distance, Nonito.
Sa round number six, kontrolado na ng ating kababayan ang takbo ng laban. Kuhang-kuha na niya ang tamang tiyempo at distansya, kaya atras na ng atras ang Hapon na kalaban niya.
to be very cautious to not just leave his chin up.
I've seen you do that on more than one occasion.
Oh, good straight hook.
Slip and strike.
And now he's back to head, head movement again. Oh, good overhand. Rachel was saying Paras has to.
Double jab for Hanada. Oh, big shot by Paras.
Nice over right.
That was a,
Oh, big bomb!
oh, both guys.
Round number seven, mukhang bali na ang kamay at braso ng kalaban dahil palagi na itong nasasapul at natatamaan ng ating kababayan.
And the thing is, when you when you tire out in, in, in the later rounds, even though you're getting hit, the power is not as dominating as it as it was.
It's different from when you're uh, pedal to the metal with a full tank.
Right, right. That's that's where you have every uh, weight into the punch, and it's very uh, powerful and dangerous. Good counter hook by Paras.
Oh, Hanada getting hit now. Now gets back into a corner, trying to push back. Oh, oh. Big bomb!
Oh, both guys.
Sa round number eight, dugo na ang ilong ng Hapon na kalaban. Mukhang ininda na talaga nito ang pinamukbang sa kanya na kamao ni kabayan.
Yeah, both guys are putting their hearts in there, and you can see how big of, a, of the hearts that they have. Oh, that was a big...
Oh, big shot. Take a look at the quality of punch.
And I think that might sway the judges a lot because he...
Oh, big shot, Paras. Another one by Paras. What an end! What a finish!
Wow.
Good, good closing.
Malinaw na panalo dito ang ating kababayan at sa sobrang tuwa ay napayakap pa siya sa magandang ring girl sa pagkapanalo niya sa laban.
Bali naman ang kamay at braso ni Ayumu Hanada pagkatapos ng laban. Isang patunay na si Vince Paras ay napakalakas na ating kababayan. Ayon mismo sa Hapon, round two pa lamang daw ay nabali na ang kanyang kamay dahil sa tindi ng kanyang nakalaban na may angas ni Casimero at lakas ni Pacman. Nito lang araw ng Sabado, May eleven taong twenty twenty-four, sa Paradise City, Incheon, South Korea ay dumayo ang ating bida. Haharapin niya rito si Hiroto Kyoguchi ng bansang Japan. Ito na ang kanilang pangalawang paghaharap dahil ng una ay medyo nadaya ang ating kababayan dahil sa Japan ginanap ang laban. Kahit napabagsak ni kabayan ang kalaban ay natalo pa rin siya sa laban. Buti na lang sa laban na ito ay nanalo na ang ating kababayan. Round number one, agresibo agad ang ating pambato. Hindi makaporma ang Hapon na boksingero. Laging nasasapol ng ating boksingero.
Dumikit eh. Kasi yan ang galawan niya ano eh. Tapos na nagano, sabi, huwag daw palungin, huwag daw patayin eh.
Kuya Lods, pat... Walang din.
Aba. Yung, yung ano, yung upper sa gitna. Yan ang bantayan ni Vince. Ayan, tapos
Round number two, ganon pa rin ang senaryo. Si Vince Paras pa rin ang dominado. Lagi niyang nasasapol ang kalaban at napapaatras ito sa laban.
sa round three.
Nanonood kami sa mismong
Tungan lubat ako. Ayaw.
Round number three, ayaw talaga magpatalo ng Hapon na kalaban. Pero napakatindi dito ng ating kababayan. Lagi niyang nasasapol ang Hapon na kalaban.
rematch na yun. Flyweight mamaya night ah. Welterweight na tayo punta ulit.
Abot pa rin kay ano, kay Rob.
Dito sa round number four, matibay talaga ang Hapon na kalaban. Pero mas matibay po dito ang ating kababayan.
Nasa ano, sa tawag ito? Wala, five, uh, five percent na lang. Shout out Arcila Boxing Gym in Manila. Ifrang Secretariat, goodbye one K. Ah, uh, ka kasya bro? Pang iPhone, di ba? iPhone.
Oh. Bu, kung, kung wala si Papsi, eh, hanap ko. Ang taas, bro. Ang taas.
Sa pagtatapos ng round four, nanghihina na dito ang kalaban ni Kabayan habang masigla pa rin po ang ating kababayan. Dito sa round number five, wala pa rin pinagbago ang galawan ng ating kababayan. Maliksi pa rin ito at agresibo sa laban.
Round na, coach. Five.
Round five.
Yun, ganun.
Luis Franco Matiga, musta Papsi? Wala naman masyadong suntok si...
Dayo, konnichiwa.
Round number six, lamang pa rin sa puntos ang ating pambato habang naghahabol na dito ang Hapon na boksingero.
Sugoi na, sono timer, timer wa ima isyo.
Ano... Pasok ko ng mga battery, tayo. <laughs> Ay, naglalabasan naman yung mga galing sa boxing.
Siya yung namimiresure eh.
Wala mo, talo na si ano, Kyogochi, pagod na rin. Hmm.
Bigay-bigay lang, hindi yung todo lahat. Round niya.
Oo nga.
Round number seven, nanghihina na dito ang kalaban dahil sa mga epektibong kamao ng ating kababayan.
Tira sa pero ano, ama, bali world ranking laban. Pati ka may star tayo. May ten star tayo.
Naka-live si ano, naka-live si si King din, oh. Shout out King P H.
Round number eight, malaki na masyado ang kalamangan ng ating kababayan. Siguradong matatalo na dito ang Hapon na kalaban.
Eh, sipag tiyaga lang, Vince. Nasaktan si Kyogochi, no? Sa, asa mo lagi saan, saan yun, ano, lamang?
Hmm.
<laughs> Joker, kaya mo yan, Ray Bumbum Bautista. <laughs> At ang daming magaling sa boxing, magko-comment. <laughs> Pwede bang manood na kayo? Go!
Round number nine, pilit na humahabol na dito ang Hapon na kalaban. Pero ayaw talaga siyang pagbigyan ng ating kababayan.
Ha? Uy.
Joey Kano is watching tao. Malaki daw yung glove. <laughs> Balas na ito.
Yun, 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 isang ganun lang, coach.
Yun.
Dito sa round number ten, todo bigay na ang dalawang naglalaban pero panalo talaga dito ang ating kababayan at walang round na naipanalo ang kanyang kalaban.
Injured din yung coach ni ano eh, ni Vince eh.
<laughs> Kuya Lod, narinig mo yun.
Layo muna, layo muna.
Yun. Good.
Yung last impression.
Di ba, last impression.
Mas maganda ito, bro. Pag tapos nito ng ten rounds, ha?
Basta gagawa ng
Oh, sige.
Siyempre, ibalik.
Eh, di ito.
Malinaw na panalo ang ating kababayan at napayakap na naman siya sa magandang ringer pagkatapos ng laban. Nito lang araw ng linggo, February sixteen, taong twenty twenty-five, sa Larkin Arena, Johor Bahru, bansang Malaysia, ay dumayo ang ating bida. Haharapin niya rito ang pinakahalimaw na boksingero ng India na si Muhammad Shamin. Bato-bato ang katawan nito at mukhang halimaw talaga, pero tatlong round lang pala ang itatagal niya sa ating bida. Dito sa round number one, napakalaki ng kalaban pero baliwala siya sa ating kababayan.
Dengan kelebihan kepanjangan tangannya mungkin. Atau oh, nampaknya kedua-dua petinju dia lebih fokus kepada bahagian lower body ya.
Uh, berbeza dengan uh, pertarungan pertama sebenarnya tadi yang kita lihat pada dua petinju terbaik, kombinasi hook kiri dan kanan. Tapi sini adalah Paras meletakkan kedua-dua tangannya untuk mengawal muka pasukan oleh Syamim. Ada sampai daripada tangan kiri Paras tadi kepada Syamim. Ketarian mereka di dalam gelanggang ini. Oh, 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 oh. Tidak dikira oleh Muhammad Syamim tadi sehingga melutut petinju dari India ini.
Ya, tidak.
Kira atau tidak?
Ya, tidak Haji. Uh, sebenarnya tapi dia uh, hanya melepaskan hooknya dan Muhammad Syamim masuk ke depan. Uh, apabila step masuk ke depan dan kepala dia, dia akan nampak macam foul. Ya.
Lagi dua puluh saat yang terakhir pusingan pertama.
Dito ni Rapido pinukpok ng husto ng ating pambato ang kalabang boksingero.
Dua-dua petinju masih lagi mencuba. Mereka ada lima lagi pusingan yang akan dihadapi. Kuasa ah, kali yang kedua sekali ada tolakan ke atas Syamim daripada Paras. Paras nampak mempunyai Teknik dan juga taktik yang lebih kemas berbanding dengan Muhammad Syamim.
Menyebabkan Muhammad Syamim uh, hilang tenaga dia.
Ah, dia kiri.
Sa round number two, ganun pa rin ang senaryo, bugbog sarado pa rin ang Indiano dahil napakahusay ni Vince Paras na ating pambato.
Kiri. Baik. Tiga minit lagi pertarungan pusingan yang kedua ketika ini. Kita sedang melihat bagaimana Vince Paras berseluar putih itu berbanding dengan Muhammad Syamim berseluar kelabu. Kira itulah dia untuk melihat
Syamim. Uh, berbeza dengan Muhammad Syamim, dia lebih kepada blocking. Ya, di situ. Uppercut telah di
melakukan, tetapi lebih banyak terkena. Oh, itu dia.
Oh, satu hook.
Satu hook tangan kiri. Satu tumbukan sauk kiri yang mungkin tidak tepat tetapi akan memberikan pukulan.
Ya.
Oh, itu dia.
Bukan.
Tangan kiri
Hook.
untuk dia membuat persiapan. Paras sempat menyelit kepada jurulatihnya di tepi. Cubaan dengan uh, satu, dua, bukan sedikit. Ah, tak.
Dito sa round number three, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kanyang kalaban.
Pusingan yang ketiga.
Wawasakin niya ito kaya ititigil na ng referee ang kanilang laban.
Kita nampak di sini Vince Paras semakin bersemangat. Oh, baik. Lagi.
Dan dia telah terkena satu hook tadi. Dan dia cuba memeluk dengan Vince Paras eh.
Ya, betul. Dengan tangan kiri.
Kalau
Dan kemudiannya melepaskan dengan tangan kanan. Dia jatuh pada pusingan yang kedua tadi. Namun begitu, ada lagi. Hanya membiarkan saja Paras menyerangnya dengan uh, kombinasi dua tiga tumbukan. Sedikit sentuhan daripada straight jab yang uh, dilepaskan oleh Syamim ke kepala Paras. Uh, tak sabar untuk menantikan pertarungan utama tamat.
ya sekali.
Subscribe.